Morning mga kaibigan, live tayo ngayon dito sa uh, Barangay Pinagbuhatan kung uh, saan dito ang uh, staging yard ng uh, Pamaskong Handog na ipinamamahagi dito sa lungsod ng Pasig. At ito na nga yung uh, pangalawang araw na ginagawa ano, kahapon ay uh, uh, dito rin tayo. At uh, nakita natin yung naunang araw nga ng uh, pamamahagi ng uh, Pamaskong Handog at uh, kahapon ay uh, dito sa proper. Uh, ang mga nakatanggap yung mga taga-proper ng uh, barangay uh, Pinagbuhatan. Ngayon ay uh, siguro tinatapos pa rin yung na ilan sa mga barangay uh, Pinagbuhatan proper. At uh, ito ngayon yung uh, mga pupuntahan nila itong mga lugar na ito, no, itong uh, Suarezville, uh, Isla Home four, Golden Homes, Isla Home two and three, Villarey, Urbano Avenue, uh, Vega Compound, Ilugin, ayun, Catergon, R. Cruz. Uh, yan, mga pupuntahan, Greenwoods, pupuntahan din palang Greenwoods, Villa Miguela. Ayan, marami, no? Isantos, Baltasar, at uh, itong uh, Villa Monique. So ito yung uh, pangalawang araw nga ng uh, pamamahagi ng uh, Pamaskong Handog dito sa lungsod ng Pasig. At uh, ito, handang-handa na nga itong mga nakikita natin, mga bag dito at uh, naghihintay ng uh, uh, babalik na truck at uh, ikakarga na nga para madala doon sa iba pang uh, destination, no? At uh, kaalis nga lang ng uh, isang truck at uh, papunta na yon doon sa iba pang uh, lugar dito sa barangay uh, Pinagbuhatan. No? At uh, pasok tayo doon sa loob nitong <laughs> nitong uh, pinaka-staging yard ng uh, barangay uh, Pinagbuhatan na ito nga yun uh, makikita natin dito sa loob nitong uh, cover court na ito, no? Ayan, at uh, napakarami pa rin nitong uh, Pamaskong Handog na nandito, no. Ito ya thirty-seven thousand, almost thirteen thousand na bags. Na, oh, thirty-seven, I'm sorry, thirty-seven thousand bags yan na. At uh, yan, kahapon ay uh, itong kinatatayuan natin dito, no, yan, marami pa rin dito. At ngayon, ito yung natitira uh, para dito sa mga taga-barangay uh, Pinagbuhatan. Doon sa mga gustong uh, magtanong at kung paano nga raw nakakakuha, kahapon kasi maraming mga tanong eh, no, doon sa live natin, kung paano nga raw at ano raw ang uh, requirements. So ang requirements lang po ay uh, Q R code. Kung uh, alam uh, alam naman ng mga Pasigueño na lahat ng uh, uh, Pasigueño ay uh, may Q R code yan na ginamit nga, lalo na nung uh, sa vaccine ay yun. <laughs> Nung uh, yun na uh, nagpa-vaccine yung mga tao, di ba? So may Q R code. Yun lang po. At uh, i-scan lang nung mga nag-house to house. May team leader na kasama yung mga nag-house to house na yon at uh, ini uh, inaano lang, ano, uh, ini-scan lang yon. At uh, Bibigyan na sila ng uh, Pamaskong Handog. May mga tanong din, no, yun na uh, yun mga wala, paano yun mga wala sa bahay? Yun ang uh, tanong ng uh, iba sa mga ano natin na uh, mga dapat makakuha ng uh, ano Pamaskong Handog dito sa lungsod ng Pasig. Kung wala daw yun na tao, paano, no? So, uh, nag-iiwan sila ng uh, N A uh, form, no? Yun na uh, N A form na yon ay uh, iniiwan uh, doon sa kapitbahay, ano, ihahabilin at uh, para nga doon sa mga taong uh, walang bahay at uh, nasa trabaho. Yung N A form na yon ay uh, kanilang uh, o inyong uh, pipilapan. At uh, pag uh, ang uh, mga team ng uh, Pamaskong Handog ay uh, nandun pa rin sa area nyo, pwede nyong dalhin yan sa kanila, iabot at uh, yan, bibigyan na kayo ng Pamaskong Handog. Uh, kung wala na sila doon sa area nyo, pwede naman kayong pumunta kung saan ang staging yard ng uh, Pamaskong Handog, kagaya dito sa Barangay Pinagbuhatan, nandito sa ano, no, dito sa Damayan Cover Court. Dito nyo yan na uh, pupuntahan para maibigay nyo, dalhin nyo nga yun na uh, N A form na iniwan doon sa bahay nyo. Ganon. Kung wala na rin yung staging yard dito sa uh, uh, wala nang uh, ano no, wala na staging yard, tapos na yun na uh, pamimigay dito sa barangay nyo, kunwari sa Pinagbuhatan. At uh, yun uh, meron pa rin kayong hawak na N A form, pwede kayong pumunta sa City Hall at doon makukuha nyo, ano. At uh, meron din naman na uh, time na yung mga hindi pa nadadalan, ano. Uh, kasi kung minsan hindi natatapos ang isang barangay, no, hindi agad natatapos at lumilipat kagaya ng isang taon. Nangyari yon. Hindi pa tapos ang pamamahagi sa barangay uh, Pinagbuhatan, sabihin na natin ganon. Iyan ay uh, binabalikan, ano, binabalikan nila. Pumupunta muna kasi sila sa iba pang barangay para mabigyan na rin yung mga nandun. Tapos ay uh, binabalikan nila ang uh, mga hindi pa natatapos na barangay at ayon, uh, binibigay talaga ang uh, Pamaskong Handog. Ito yung makikita natin ngayon na ikinakarga na nga dito sa mga, ayan, no, yung uh, kariton niya, postcard nila ay uh, kinakarga dyan. At ito'y uh, ikakarga doon sa truck, kung saan yung truck naman ang uh, pupunta doon sa ng mga uh, iba't ibang lugar para maipamahagi nga itong uh, Pamaskong Handog na para sa mga Pasigueño. Okay? Yan. So, ito yung maraming uh, mga truck uh, o mga pick-up uh, ganito, yun, mga pinagkakargahan nga nila, no, para talagang uh, mapabilis.
ang uh, paghahatid nito sa iba't ibang uh, lugar. Hindi doon sa mga iba pang barangay, ano, hindi pa natin alam kung uh, kailan ang uh, schedule. Siguro tatapusin muna itong uh, barangay uh, Pinagbuhatan. At yun, uh, antabayanan nyo yun na araw-araw na pagla-live natin para malaman nyo kung saan ang uh, uh, destination o kung saan ngayon nagdi-deliver. Ayan. Ayan. Paalis na nga uh, at magdi-deliver na yan doon sa mga kung saan meron ng mga uh, nagdi-distribute, no? Ganon. Mga naka, naghahantay na yun mga tao doon. Yung mga distributor na ta, dahil nga nagpapabalik-balik yung mga sasakyan na yan. Ngayon, ito ang uh, makikita natin, itong uh, pamamahagi nga at uh, live natin ikino-cover ito, no? Ayan. At uh, ini-scan nga yun na uh, ini-scan nga yun na Q R code na nakikita natin uh, para mabigyan ng uh, pamaskong handog dito sa lugar na ito. Ayan.
Nasa trabaho.
Mm.
Yung Q R ko na lang na.
Ayan. So, yun na Q R code talaga ay uh, kanilang uh, ini-scan, no? At uh, makikita dyan kung uh, talagang uh, pwede sila nga mabigyan kasi yun iba ay uh, invalid, hindi naman talaga nakarehistro, kaya hindi nakakatanggap ng uh, pamaskong handog. Ayan.
Oh, si Ray J.
Mm-hmm.
Yung isa wala dito, hindi, walang ano, dala-dala niya. Sa akin din to. Dalawa lang.
Dalawa lang, dalawa.
Dalawa lang.
N A form daw, sir.
Ayun, uh, dalawa, dalawa yun wala dito. Uh, okay.
Isa lang. Na chinachat ko man
Oo. Ayun nga, ano mga kaibigan, kapag pagka hindi available yung tao, no, na sinasabi nila ay iniiwan nila o nag-iiwan sila dito ng uh, N A form uh, para doon na uh, doon makikita nila yan na N A form na yan.
Ngayon.
Yan N A form na yan na uh, makikita natin diyan at may guide diyan kung uh, paano nga makukuha yung uh, pamasko handog na para doon sa uh, nandi, na wala dito sa bahay, no? Yan. Ayan. Ito, yun na uh, mga nandito naman ay uh, nabigyan na nga, ano, kakatuwa at uh, uh, talagang uh, napakadali nilang uh, naihahatid ng uh, pamaskong handog dito sa lungsod ng Pasig, partikular dito sa barangay uh, uh, Pinagbuhatan. So, tatlo sila na Tatlong bag ito nga natanggap dito. So ibig sabihin tatlong pamilya ito, ito nga dito sa bahay na ito. Yan. Ate, baka meron kang gustong mensahe ah, kay Mayor Vico Sotto.
Ah, salamat Mayor Vico sa bigay mo sa amin lagi sa Pamaskong Handog. Libre na po kami sa handaan. Maraming maraming salamat po sa iyo.
Ayun, tatlong uh, ano, ano, tatlong uh, mm, tatlong bag na pamaskong handog.
God bless. <laughs> Opo. Ano po yan? Tuwing December po yan.
Ah, tuwing December.
Oh.
Taon-taon nakakakuha kayo.
Taon-taon po. Simula na si Vico nakaupo, nakatikim ako ng Pamaskong Handog tsaka sa ano niya, sa ayuda.
<laughs> Ganon, pati ayuda.
Oh, opo.
Eh dati wala kayo natatanggap.
Wala po kahit piso. <laughs> Kahit nga grocery, wala din eh.
<laughs> Ayun. Okay, ayun, natuwan-tuwa. Meron na sila nga panghanda ngayon na Noche Buena. Ayan, no, tatlong bag. Ano-ano ba yung mga laman? Ayun na, may fruit cocktail, uh, meron na chicken luncheon meat. Uh, bonus yun na pasta, uh, Nestle cream, uh, spaghetti, mayonnaise, uh, San Marino. Ngayon, dalawang San Marino. At uh, meron pang uh, kape, tsokolate. Ano, ayan, Swiss Swiss na chocolate, ano, Swiss milk. Ayan, ang uh, mga nakita natin na uh, talaga naman na masaya itong uh, pamilya na ito ngayon dahil uh, meron na silang uh, pang Noche Buena sa Pasko.
Thank you po, Mayor.
Ayan, nagmasal.
Salamat din po.
<laughs> Ayan. Ayun, uh, may, may sa-
Salamat sa Pamaskong Handog. Maraming salamat po kay Vico Sotto. Merry Christmas!
<laughs> Okay, uh, salamat po sa inyo. Ayan pa, ano, doon sa banda ron. <laughs> Masaya si ate. <laughs>
Lagi namin po ng Pamaskong Handog.
Ilan taon na ba kayo nakakatanggap ng pamaskong handog?
Umpisa kay Mayor uh, Vico.
Oo.
Ano, pamoto po siya.
Mula nung umupo si Mayor Vico Sotto, eh, nakakatanggap na kayo. <laughs> Ah, thank you po. <laughs> Kaibigan, kaninang umaga pa nga sila ah, nagdadala, no, nag uh, house to house ng uh, pamaskong handog dito sa lungsod ng Pasig. At ngayon, nandito tayo sa Villa Monique. At uh, ito yung mga team na talagang uh, nag-house to house uh, dito sa lugar na ito. No? Kanina, andun nga tayo sa staging yard at doon nakita natin ang uh, dami ng mga mga naka-ready na mga pamaskong handog na dinadala sa iba't ibang lugar dito sa Barangay Pinagbuhatan. At ito nga ano ay uh, ini-scan nga yun na Q R code ng uh, mga taga rito at uh, yan, makatanggap nga ng uh, pamaskong handog.
Kuya, kunin mo siya ha. Ah, tatay, pakunin ka. Ano po siya? Wala siyang Q R pass.
Mm-hmm.
Oh.
In-scan nyo na yun.
Ay, okay na ba? Oo, oo.
Ma'am, teka, ulitin ko ha.
Opo.
Kaya ho ako nagtatanong ganon, kung pwede lang.
Opo.
Opo, tatay,
Mm-hmm.
Kung meron kang tayo, kailangan Q R pass.
ganito po ah. O, ganito po, tay. Pagawa po kayo ng Q R kasi kung wala kayong Q R, hindi po kayo bibigyan.
Opo.
Mm-hmm.
Magpagawa po kayo, bibigyan ko po kayo kasi P W D kayo. Okay po ha?
Opo.
Mm, ayun.
Para po malinaw.
Malinaw po. Opo.
Ayan po, mapa-, napapanood po kayo ng ano, ng ano ng Pasig.
Live po tayo, live.
Para malaman po ng, ah, ni Mayor Na
Mm.
Sila gagawa, pamilya niya gagagawa.
na binibigyan po namin ang P W D ho.
Hindi na natin problema yun. Ah, ah sige.
Okay po.
Oh.
Ayun nga.
Okay, gawa niyo si tatay ng Q R ha.
Igawa niyo na po siya at habol niyo po sa amin.
Habulin niyo po kami ha.
Ayun nga, ano, mga kaibigan, at uh, narinig nga natin itong uh, team leader ng uh, isang grupo na ito, no, na isang uh, P W D, yun na uh, uh, gusto niya rin makatanggap nitong uh, pamaskong handog mula dito sa city government natin, kaya lang ay uh, wala siyang uh, Q
Paano po hindi na ma-access yung website?
Vaccine, sa vaccine.
R code at uh, ini iniutos nga na gumawa ng uh, Q R
Ala.
Eh, bakit hindi naman naikuha?
code para mabigyan ng uh, pamaskong handog mula sa city government natin.
Before meron, kaso hindi, hindi lang namin na-generate or nawala yung copy. I-generate sana namin para ma-access yung website.
Yes po.
Oh, ganito po ah.
Kaso, hindi na namin ma-generate kasi hindi na namin ma-access yung website. Not found na yung website.
Ano po, ganito. Meron po siya dati, kaya lang hindi po doon na na-generate yung kanyang ano po.
Na-generate yung Q R code.
Q R code.
Kaya hindi po siya nakakakuha ng Q R.
Mga bata, alis kayo dyan.
At saka
Mm-hmm.
Kayo dyan.
vaccination, pero P W D po.
Ay, mga anak mo yan.
Kung
Mm-hmm.
Ba't iba kulay?
mabibigyan po kahit P W D na walang Q R, bibigyan po namin.
Ibaba.
Kaya lang, hindi po namin pwedeng i-ano nang wala po.
Lakad na anak.
Kasi by Q R kami.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Paano po gagawin namin, Mayor?
Ayun, ano.
Dito po kayo dyan.
Ah, ma'am, ito po, ano po ba yun na talagang uh, naging uh, problema niya
Ay, tabi kayo may dadaan.
Sagutin niyo.
o ano yun na bakit hindi siya makakatanggap ng uh, pamaskong handog?
Sagutin niyo. Yun po eh, ang, ang tanong po doon, kahit po gusto namin bigyan ng pamaskong handog ng walang Q R, kami na po ang hahanapan ng, ng aming kinukuhanan po.
Mm. Mm. Oho, dahil naka-record na.
Wala po kaming ano, kahit gusto po namin siyang bigyan, eh, no choice po.
Mm. Hindi uubra, oo.
Opo.
Mm, mm.
Kasi po, naawa kami, P W D po, bulag po talaga siya.
Hmm. Mm. Ah, ngayon na yun na paano yun na yun na paano magandang gagawin niya para makakuha ng uh, pamaskong handog?
Eh, wala po, stop na po yung ano ng ano ng
Pasig Pass.
Ano, ano PasigPass Q R wala na, naka-stop na.
ano ng Q R po. Ini-stop na po. Yung vaccine po, hindi rin nila naikuha ng vaccine.
Ah. Ah, gano'n pala, mm.
Ng Q, Q R lang. Nay, ba't hindi nyo naikuha ng vaccine nung mag-pandemic?
Ah, hindi siya
Hmm.
Ay, oo nga, hindi
nagpa-back.
Ah, hindi kaya wala talaga siyang Q R code ano?
nagpa-vaccine. Hindi pinabaksinan? Oo.
Mm.
Ah,
Opo, ayun po, no.
Mm.
Kahit na, kahit po namin gustong bigyan, by Q R po kasi kami, nanay. Pasensya na po.
Mm.
Okay lang po?
Ma'am, eh, yun pong mga kapamilya niya dito sa bahay na 'to nabigyan naman po?
Okay lang. Nabigyan po. Nabigyan ko po lahat.
Ayun, ilan po yun?
nabigyan po lahat.
Lahat po ng may asawa at saka nung nanay, meron po
Mm.
Nabigyan po lahat.
nabigyan namin. Okay po.
Ayun, ah, buti naman at, ah, nabigyan ano, yung mga kasama dito sa loob ng bahay.
Sana po i-vlog niyo. Opo, okay po, nabigyan po namin si nanay.
Ayun po, ayun po, maraming salamat po.
Salamat po,
Ay,
Maraming salamat po sa
kuya.
ayan, mm. So mga kaibigan, ito nga yun na na nadatnan natin dito
inyo. Salamat po.
Team, ano po, Team thirty-two po kami.
sa Villa Monique.
Team thirty-two.
<chuckles> Ayan, ang, ah, Team thirty-two
Team thirty-two po na pinagbuhatan.
Po.
na talaga naman kahit umaambon-ambon ay, ah, nagde-deliver ng, ah, pamaskong handog dito sa Villa Monique.
Yes po. Shout out kay ano,
Ayan.